Tarlac. Wow! Ang lawak ng mga lupain nila. Oh. Tara, samahan niyo ako. Mag-vlog tayo doon sa Moncada. Ano ang palayaan. Lawak ng mga lupain dito. Dito. Hello! <laughs> Subscribe! <laughs> Ito, oh. Sa gitna ng kalawakan. <laughs> Walang tubig yung irigasyon. Mga kambing. Mahal ang kambing doon sa ano ah, Dagupan. O talaga?
Balitok na ako.
Ano, hindi mag-alaga kayo na marami.
Oo nga, wala naman. Isang kambing namin, hindi man nanganak. Ay,
<laughs>
ilang taon, ilang, may isang taon na.
Ay, bakit? Ay, kay kadaming ano, lupain nyo, di mag-ano kayo, alaga.
Doon, meron. Dito, yun ang ampalaya ni Ante. Oh.
Ay, ito ba? Ito ba yun?
O, dito tayo.
Talaga?
Punta pa tayo doon sa kabila.
Ikaw lang, kung saan.
Dito
Ay, ito pala yung ampalaya ni David, yung panang pinag-anuhan nyo? Ay, ang galing. Hmm. Oo.
Parang ang sitaw nila.
Ay. Ayun, mga ampalaya yan. Ang tataba ng mga ampalaya ng ano yung inano, hindi na lang ko.
Ay. Ma! Ma!
Ma, oh my ma. <laughs> Ma, anong English ng baka raw?
Baka?
Ha?
Baka?
<laughs> Ito, ano to, mais to?
Yay!
Wow. Ito, oh, mais yan, mais. Bagong tanim. Kanino yan?
Yung malaking bahay
Ay. Oh.
sa California.
Ay, nasa California.
Pamangkin niya yung
Yung mga nandito naman kayo nakakabili, nasa mga California pa. <laughs> Kasi ang lupa nga naman, ang gandang investment. Ito naman, kalabasa to. Ito. Ay, mais din. Mais din. Ako, sarap naman mamasyal. Para kang, para ka na rin ano,
Sa kabila.
Ayun, doon.
Sapa pa doon sa doon.
Ay, grabe. Kaya pala ano, maano siya. Malulusog. Ang pati mga bunga, ang lalaki. Na ano, na ano na yan, napitas.
Oh, ante.
Oh, pero continuous pa ang ano niya, pamumunga niya. Ay, mamimitas na naman sila. Ay, kay Alan ito. Lupa ni Alan din. O si Manong. Ah. Mga mais din yan, mais.
Pero ginugulayan nila sa sapa na ito.
Pa paano yung pag ano, pag pagdilig?
Ginugulayan
Wala nang dilig-dilig.
patubig ante.
Ay, patubig. Okay, okay, okay.
Eh, ayan, ganyan, no. Generator.
Ah. Oo nga naman kasi.
Kaya may kanal na yan, ayan.
Oo, para agos yung ano. Ang galing. Kasi yung irrigation naman, pag mag, pag meron lang, pag tag-ulan lang nagkakatubig, no? Unfair naman, no?
Kaya tinapasan ito na sasabihin sila yata ng palaya.
Daming kam. Ay, oh, maganda. Parang ginawa pa lang. Tapos ngayon, pwede na nilang, ay, maganda. Daming kambing, oh. Diyos ko, magkano yung isa na niyan? three thousand.
Hindi lang ante.
Hindi lang.
Lalaki.
Mm.
Mahal. five thousand siya ay.
Oh, ang galing. Diyos ko, mag-ano kayo, doon sa banda roon na yung nadaanan namin, ang daming lamb. Yung malalaking ano, yung ano niya. Yung mais. Oh, bari, bari. Mga mais po, oh, mais. Kasalukuyang namumunga ang mais. Yeah, <laughs> sarap dito. <laughs>
Namamatay yung kwan, yung bagyo.
Aha.
Parang nakarecover na yung kwan.
Nakarecover, ang ganda ng tubo. Kanino to? Kina David din. Ay, saan yung mga ano nyo, mga taniman nyo?
Wala pa doon, no?
Ay, banda roon. Ganda ng tubo niyo. <laughs> Bari, bari, bari. Ngayon lang makapasyal si Gulit. Gulit. <laughs> Ang lalawak nga talaga. Pero kawawa sila sa Nueva Ecija, yung na, ano, na baha. Ay, Cagayan pala yun, no? Cagayan pala. Oo. Eh, eh, parang mabuti dito talagang ligtas yung mga pananim dito, no? Mais din ata yung nandoon.
Ito, patula naman.
Mm.
Ito.
Ay, talaga?
Patula.
Ay,
Kahit hindi pa sila ano.
Ganyan kalalaki yung mga baka namin noon. Tatlong baka namin. Baka, oh. Yung isa niyan na, hindi lang fifty thousand ang isa niyan. Merong ano, pagpaano ng baka. Meron pa pinapapakain sa baka ngayon na ang bilis lumaki. Patula to, patula. Ayun, namumunga na, oh. Ang galing. Hi, mga katimbles. Nag-tour po kami dito sa farm ng aming mga pamangkin, apo, sa Moncada, Tarlac. <laughs> Hala. <laughs> Bari, bari, bari. <laughs> Ang dami, oh.
Ay, dali, dali, dali. Tignan namin yung tanim niyo.
Bari, bari, bari.
Ay, dali.
Ang ganda, oh.
Ay, ay, mga
Ay, dami ng bunga, oh. Mga patola. Pwede na silang ma-harvest, ano, yung iba. Oo, konti-konti pa lang. May space din, ah. <laughs>
Pag dinutor nila yan, no, yung mga damo-damo ante kasi
Mm-mm. Galing. Bari, bari, bari. Tatlong, tatlong kasamahan ni David. Tatlo sila.
dalawa lang sila dito.
Ay, dalawa sila. Dalawa lang.
Pero doon sa Ampalaya noon, tatlo sila hanggang doon.
Oo. Oh, balik na tayo kasi yung bata. Mm-mm.
Tignan mo, umaraw na.
Umaraw na rin. Ang galing. May mga fer-, fer-, fertilizer yan.
Meron ante ah.
Oo, kaya ganda ng ano nila. O, kasalukuyan pa silang nag-aano. Oh. Ubo-ubo. Oh, pati bata na. <laughs> Nagtour. <laughs> Nagtour sa farm. Babalik na kami. Ha? Ay.
Ayan, sa Muting kahoy yan.
Kamuting kahoy.
Yan nasabi nila.
Ay, oo, oo, yun. Mga kamuting kahoy. Pwede nang i-harvest yung mga ganyan kalalaki, no? Nasa pilapil sila. Nasa ano.
Ay, gusto ko maglakad.
Ay, mas gusto pa niya maglakad. <laughs> Ngayon lang ata nakapunta rito. Nag- <laughs> Nga naman.
Oo, antay.
Si Lola Estela kasi ang promotor. <laughs> Nabalik na kami kasi si Totoy, oh. Wawa naman, napunta sa... <laughs> Gusto niya dyan <laughs> sa may damuhan. <laughs> Mamaya mag, maghugas ka ng katawan mo. Lawak ng patulaw. Lalo na pag mamunga yan. Ayan, sumaay, <laughs> sumunod. <laughs> Uuwi na kami.
Mag-picture din kayo.
<laughs> Magbablog ako eh. Lika, lika. Yun, mas gusto niya maglakad dyan sa may damuhan. Ah. Hello! Ako po si... Kamo. <laughs> Si Ivy, ang apo ko sa Tarlac.
Ivy.
Apo ko na sa tuhod. <laughs> Halika na.
Mahilig din yan, ante.
Ha?
Mahilig din yan mag ano.
Ay, mag-vlog, nagba-vlog ka rin?
Minsan nag-ano siya.
<laughs> Kaya pala.
Nagtitiktok siya.
<laughs> Anong account mo?
Hello, hello guys, sabi niya.
<laughs> Oo.
Nag-ano ng mga lip tint, gano'n.
Oh, yun! Ang galing-galing. Marami ka ng followers?
Oh.
Halika na. Talaga? Hindi pa ako nakapalo sa'yo ah. <laughs> Kasi ano ngayon eh, mga bata, mga millennials ngayon talagang hindi na sila masasabing mga ignorante, talaga ano sila, in na in. Yun, mama isa, no? Ay, dadaan ka? Daan ka. Daan ka.
Punta tayo doon sa palayaan ng sir.
<clears throat> Huwag na ata para hindi maano yung mga bata.
Sabi oo, nagpangay.
Mm, huwag na. Oo. Hello!
Sandali lang, sandali lang.
<laughs> Hello, ka-vlogger ko! <laughs>
Uy, mais. Mais nila, oh.
Meron ka rin. Ah, mauna ka na kasi nagba-vlog pa kami.
Ay. <laughs> Tingnan mo, oh.
<laughs> Hi!
Oh, nandito kami sa irigasyon.
Hello po! Naka-standby kami. Pagod kaming naglakad doon sa ano. Oh. Sarap mag-standby muna. May kain po tayo ng mani.
Kasama ko pa si Kuya Angel.
<laughs>
Kasama mo.
Um.
Ano bang English ng butike?
Dog.
Ay, hindi. Ah, hindi ah.
<laughs> Aso yung a aso yung dog.
Aso yun. Ha? Eh, yung bahay. Yung bahay. House. <laughs> Eh, yung baka.
Oh, galing ah.
Ay,
Cow.
Oh, galing.
yung kambing.
Get.
Ay,
Good, palakpakan naman diyan.
pusa.
Cat.
Oh, ang galing-galing talaga.
Yung butike. Ano English ng butike?
Lizard. Oh.
Lizard pala, eh, akala ko
<laughs> Atan.
Shark.
Hindi.
<laughs>
Yung ahas.
Ah, ah, snake.
Ay,
<laughs> Yung
manok.
Jen.
Ay, chicken.
ah, basta puro katapusan, <laughs> puro dulo.
Oo. Oo. Pero maintindihan naman niya.
<laughs> Intindihan na rin, oo, under understood.
Yung, yung, yung nuwang,
<laughs>
Wow.
kalabaw.
Wow.
Ay, hindi, ay, kalabaw pala. <laughs> Pala.
Carabao yun, carabao 'no?
Yung kabayo, ano?
Carabao.
Ay.
Ay, kabayo.
Oh, horse.
Iba pala yung kabayo tsaka kalabaw.
<laughs>
Ay, kung ano, baka.
Opo. <chuckles>
Galing.
<chuckles> Ilang taon na 'to?
Makatihan ko dyan. Two. Pa lang po.
Magta, magtatatlo taon.
<unintelligible> Ay. Yung pangalan mo 'nong? Ah?
Oh, anong pangalan mo?
Hmm, alam mo yung pangalan ng mga kalabaw, eh, ikaw hindi mo alam? <laughs>
Alam niya, tinuturo ni mama niya. Anong pangalan?
<chuckles>
Anong pangalan ng lolo mo? Si Lola.
Yay.
Lare.
<chuckles> Ano pa lola?
Ako, anong pangalan ko? Ha?
Wow.
Lola? Pangalan? Ah, si mama mo?
<laughs>
Mare.
<laughs>
<laughs> Ayan, anong pangalan niyan? Uroy. <laughs> Uroy ka na.
<laughs>
Uroy. Hey. Apir ka na, apir.
Apir daw, apir, apir, apir.
Hey. Ah, tayo muna, tayo muna. Oh, apir.
Oh.
Oh.
<laughs>
Kaya nga nagluganam, nagnagnaka. Ay, door to door. Mayat ah. Baka agad bak.
Cute. Cute, cute, cute. <chuckles> Ay, nilalagay nila sa ano, sa dahon yung ano, yung lason.
Oo, ante. Bigas.
Para sa ganon, yung mga daga kakainin. Mahirap nga pag kinain ng aso, paano yun? Ay, may aso doon.
Bigas na ante.
Naglalason siya ng ano, ng mga ano, daga. Patibong. Masaya lang dito sa bundok. Tayo na doon, Shirley?
Doon na tayo, ante.
Hindi na.
Tara na, be.
Uwi na tayo. Uy!
Ha?
<laughs> Cute ang kandi.
Kambing.
Kambing. Oh! <laughs> Liit-liit.
Lola, may butas dyan.
Ayaw nga pala.
Ito, ante.
Kaya, hala. Delikado pala yung pag ano, ha? Mapipilayan ka. Yeah. Ayun, oh, nag-aano sila, lalason ng mga daga. Lawak. Ang lawak ng mga lupa. Anong tinata anong tinatanim nyo dyan? Ay, dyan yung ano, yung sitaw nyo.
Oo, ante. May tulos-tulos na yan.
Oo. Dami din kawayan ng mga na gamit dyan, no?
Ang dami, ante.
Ano yan, matagal na yan na ano, tanim nyo. Pang ilang harvest na yan.
Ilang taon na yan.
Oh.
Taon na.
Oh.
May bunga pa rin.
May bunga pa rin. Pero nung unang harvest nyo, marami kayong nakuha. Bininta nyo.
Ante, may nakapitas kami ng isang pitasan, ano, hundred kilo.
Oh. hundred kilos.
Mahigit pa.
Wow, magkano isang kilo noon?
fifty, ganun. Ay, forty, ganun.
Oh my God.
Ay, thirty-five.
Ah, yung one hundred, eh, three hundred plus thousand na yan. Tsambahan din, ah. Ay, oo. <laughs>
Ante, isang kasi ganun, marami pa. Tara na, be. Hirap pa yung lakam.
Anak ni David, oh. <laughs> Chubby, chubby.
Bandit. Pumayat pa na nga, ah.
Ah, pumayat na yan.
Noon, mas mataba yan.
<laughs> Matangkad na bata lang taon na to.
Nakukunyod ta, Ivan. Nung nasugat ka sa... Ne.
Tumagbag ka man ta.
Hi guys! Welcome to my vlog! Subscribe mo ako. Uy, may tubig oh. <laughs>
May negro din yan sa loob.
Welcome to my vlog! Oh, tingnan mo, market siya. Ah. Vlogger! <laughs> Baka. Kay David itong mga baka. Ang lalaki oh. Wala pang sungay niyan. Malaking klaseng baka to. Nanood ako sa YouTube ng mga pagpapalaki ng baka. Instead na isang taon ang pagpalaki mo, magiging tatlong buwan na lang pwede nang pangbinta. May kakainin, papakain silang ano na araw-araw nagiging ng timbang ng ano one point five, one hundred, ano one point five, ano one point five kilo. Kaya tatlong buwan pwede nang ibenta. Ang galing. Basketball.
Laki na nanat kami.
May picture dyan. Ay, hindi na ano yung picture, hindi na ilipat, Shirley. Kaya namamatay sila, oh. Na, naninilaw na. Ay, pwede pa pala ilipat, ano?
Nililipat na yan yung tabako. Yan, tinanim.
Ay, tabako pala yan. Akala ko pichay.
Yan ang tanim nila.
Tabako pala. Oh, basketball. Lagkit na na pala yan. Doon yung ano, yung lupa, no, doon.
Saan ko?
<laughs> Katakot na. Lalaki mo. Wala pa yung, ano yung mangga yan, o?
Ayan, tabako rin hanggang doon sa baba.
Ay, sa inyo yan. Oh.
Meron din banda doon.
Ah, tabako.
Kalabaw. Babuyan namin yun noon eh.
Oo. Yun naman mga mais din, ma'am. Mais. Parang banda roon yung sinanla namin noon, no? O dito? Ah.
Ingatan ka magsamal.
Ah, una, trese. Trese.
Puro samal yung <laughs>
Nakakatakot yung taste naman yan. Merong, merong tubig dito. Okay, I end my vlog now.